Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Daming tao mga pare ko, yo. Ayun oh. Ano ito kaya ito, mga namimingwit? Ayan mga pare ko, sa mga gustong mamingwit ano po, tapos hindi pa nakakaalam ng lugar na ito. Dito po sa bahay ng Atimonan sa Barangay Caridad ano po. So pagtanong nyo lang itong Coco kung gusto nyo po mamingwit dito. Open na open po itong lugar na to mga pare ko. And then ayun, bawal lang talagang pumasok ang motorsiklo. Doon lang talaga na pinarkingan natin. So lakad na lang tayo. Medyo malapit lang naman. Tagtag ka lang taba. <laughs> Dami. Wow, tumatalon pa si kuya. Sarap, sarap maligo mga pare ko eh. Ready ready nga tayo. Nakapang-swimming tayo. <laughs> Ayan. Nandito na tayo mga pare ko eh. Malaki ang tubig. Ayan, ito ang Coco. Pare ko eh. Ayan. Wow. Marami pong nahuhuli, ma'am.
Wala nga. Maliliit.
Maliliit. Asan po yung huli nyo?
Nandun sa cooler doon. Mga ganyan lang kalalaki, oh.
Ah.
Doon daw marami, oh, talakitok doon.
Nakakatuwa namang mamingwit.
Wala na kasi kaming pain.
<laughs> Ano pong ginagamit yung pain?
Patay na eh. Hipon nga, patay na.
Ah, patay na.
<laughs> Ay, kayo po.
Wala po, nagbablog lang po ako.
Ah, hi!
Hi po muna kayo. Shoutout po muna kay Parengtecs.
<laughs> Magandang hapon po.
<laughs> Ayan.
Kami namimiwas lang.
Ayan, maganda. Taga dito lang po kayo.
Lucena.
Wow, dayo pa kayo. Lucena talaga.
Dayo, ayaw nga kami bigyan ng isda eh. Pero yung mga bata, oh.
<laughs>
They catch a big one.
Sino po mga kasama nyo?
Yun, dalawang lalaki.
Ah, okay.
Pero itong mga bata parang taga rito sila eh.
Taga dito po yan mga.
Alam nila kung paano ang panghuli.
Ayan, shoutout po sa mga taga Lucena, mga pare ko. Ayan, dinayo pa talaga nila ang Coco dito sa atin sa Atimonan, dito po sa Barangay Caridad.
<laughs> I like the view, oh, very beautiful.
Ayan, maraming salamat po, ma'am. Wow, that's true, ma'am.
Look at that mountain. See?
Yeah. Tsaka ano naman, masarap po dito.
Amazing.
Amazing.
<laughs> Yeah.
Enjoy ba kayo, ma'am?
Opo. <laughs> Okay, you have a great day.
<laughs> Sige po. <laughs> Ayan. Have a great day, ma'am. Ayan.
Oy, Dennis!
Shoutout po sa mga taga Lucena. Dumayo pa talaga sila dito, mga pare ko.
Dennis! Shout out pa kayo, vlogger.
Eh. <laughs> Grabe. Layo. From Lucena sila, mga <laughs> pare ko. Eh. Nag-swimming sila dito tapos nagmingwit sila, ano. Wow, ang lalim. Ah, ito yung mga nahuhuli nila, mga pre. Oh. <laughs> Ah, ito na po yung huli nyo.
Maliliit.
Maliliit nga ang isda.
Maliliit. Lugi pa sa ano.
Ayan. Kayo po yung kasama ni nanay.
Mm.
Wow, talagang dumayo pa po kayo dito sa Atimonan, Quezon.
Mm. Mm.
Uy, lintik ka, EJ. Nalaglag dito eh. Baliw ka eh.
Para tuloy gusto ko ng ganyan.
Layo lalangoy ko dito.
<laughs> Ah, ito ang pain nyo po, hipon.
Hipon.
Okay. Kanina pa po kayo nagmimingwit?
Kanina pa ho.
Simula 6 o'clock pa kami dito.
Baba mo na kami.
Wow.
Umaga.
Ah, lilibang-libang lang din.
<laughs>
Service namin yung jeep doon sa labas.
Ah, yun nado po sa labas.
Buti nga sila, Lucena lang eh. Ako, Lucban pa.
<laughs> Grabe, Lucban at Lucena mga pare ko, talagang dumayo pa dito sa atin.
Uy! Ano ba to?
Ano? Eh, shoutout po sa mga taga Lucban at Lucena. Ayan.
Bulabog na, pumunta ulit to sa kabila. Lintik naman.
Masyadong ano, anong sarap.
Wala na. Ay, pumunta sa kabila.
Mga bata, oo.
Ang laki ng huli nila.
Malalaki nga.
Tatalon ako eh.
Malaki ito.
Ako na! Hulog ka namin din eh.
Paano bang gumamit niyang pang ganyan pamingwit?
Hmm.
Paano pag may nahuhuli, sir?
Hindi na ganun.
Mabilis lang tumaas yung ano?
Hmm. Mabilis lang.
Para kasing gusto ko rin bumili ng ganyan, makapamingwit na.
Hmm.
<laughs> Libangan po.
Libangan pagka yung walang gawa lang talaga.
Dini ata, lumipat. Ayun.
Ayun, laki na, no?
Dini yung paldo.
Hindi nakakagat yung ibang malalaki.
Nandiyan na, Pedro. Dini yung daming isda. Tara, talo muna tayo. Nakatalo na kami kung tumalon.
So, ito yung nahuli ng mga bata, mga pare ko. Wow, laki ah. Nangangagat ba to?
Di po. Di po.
Ito yung nahuli nila, oh.
May mga ipon pa po dyan.
Wow, laki. Sarap nito mga pare ko, yun.
Nangangagat. Naninipsip lang daw po.
Ah, laki.
So nung nakaraan nga mga pare, kaya nanggaling tayo dito ay hindi tayo pumunta dun sa pinakandulo, no? So kasi nakakapanglaw. Kasi walang <laughs> tao doon. Eh ngayon nakikita ko may mga tao doon, no? May mga namimingwit. So pangtanggal himanglaw mga pare ko, didiretso ko doon. <laughs> Ayan, muli po sa mga taga Lucena, Lucban, shoutout po talagang maraming salamat po at dinaya niyo pa po ang bayan namin dito sa Atimonan para mamingwit lamang po kayo dito po sa Coco sa Barangay Caridad, Atimonan, Quezon. Ayan, maraming maraming salamat po. Marami na kayong huli, kuya?
Kakunti pa po.
Pero malaki naman.
Ito po mga kasal.
<laughs> Nakakatakot. Ayun nga, ngayon mo na laki oh. Nakakatakot dumungaw. Yun ang huli.
Hindi po.
Bano kasi ako din. <laughs>
Ngayon lang nga din po kami nag-ano.
Kami po, bayo po kami.
Ay, ito, ano to?
Pain po yan.
May ano po yan, may trap. Pang timpe.
Sabi ko na. Hindi na kami ba?
Taga dito lang kayo mga kuya?
Hindi po. Sa may bayan pa po.
Ah, di sa Atimonan din?
Opo.
Ah, okay.
Garan po.
Akala ko taga Lucena din kayo kasi yung mga nandun, dumayo pa dito para mamingwit lang talaga.
Layo ah.
Lucena at Lucban.
Layo.
Nakakatuwa naman tong Coco na to, ano, dinadayo talaga.
Opo eh.
Soon ako din mamimingwit dito. Abangan nyo ako mga kuya, sabay tayo. <laughs> Ano, picture muna, picture. Ayan.
Yung shoutout sa mga nandito. Sana may mahuli rin kayo.
<laughs> Ayun, shout out po sa inyo mga mamimingwit, mga pare ko. Sana makahuli kayo na madami. Bigyan niyo ako pang ulam mamaya. <laughs> Mga kuya, salamat.
Thank you po.
So nakakatuwa mga pare ko, ano, nakakainggit. Siguro gusto ko na rin bumili niyan pagkasahod-sahod ko. Kailan kaya, pero kailan kaya ako <laughs> sasahod? Hindi, siguro maglalambing tayo kay Kamahalan mga pare ko. Para dumayo din tayo dito makapamingwit, ano. <laughs> Ayun mga pare ko, yun, may dumadayo talaga sa lugar na to. Kung nakikita nyo naman talaga kung gaano kaganda, kalawak, kahaba ang lumang pier na to, ang tulay na to mga pare ko. Ayan, pwedeng pwede po kayo mamingwit talaga dito, ano, at hindi po kayo pinagbabawalan. Mangyari lamang po talaga na doble ingat lang po kayo sa sarili nyo dahil may kalaliman, ano, lalo na hindi kayo marunong maglangoy. Ay nako, Kahit ako, takot akong tumawid din eh. Tsaka tingnan nyo lang din po yung mga batong dadaanan nyo kasi may mga malalaking crack na po ano. Anytime po kasi pwedeng bumigay yan. Tapos kasi yung mga bakal niya, kung mapapansin nyo, eh talagang kalawang nabulok na ba, no? So, hindi naman kayo pinagbabawalan talagang pumunta dito. Mamingwit, open po ito para sa lahat. Ayan, basta doble ingat lang po para sa ating sarili mga pare ko. Grabe, grabe ang tubig mga pare ko. Nagko-color dark green na. Malapit na siya mag-blue. So, ibig sabihin, pag nag-blue na, and then nagmadilim na, kalaliman na yon. Yan. Hanggang dito lang tayo dati mga pare ko, ano? Kasi walang tao doon noon. <laughs> Doon sa dulo, walang tao dati doon sa dulo. So, maglalakas loob na tayo kasi may tao na doon. Kaya didiretso na tayo. Marami na kayong huli, kuya.
Tapos.
Kaya start nyo lang. Ayan, talagang dinadayo siya. Mga taga rito lang po kayo? Sa tingin mo kuya, mga ilang ano yan? Gaano kalalim yan?
Mga tatlong pa.
Mga tatlong di pa po. O wala namang hampus ng isang tao. Ay, ng isang nyog.
Wala.
Wala pa naman. Uy, pusik, nakakalula ah. Ibig sabihin, mababaw pa pala ito. Yan, may butas dito. Oh, laki ng ahas oh. Laki ng ahas mga pare ko yun. Palus ba yun? Laki oh. Pero ang daming isda oh.
Kuya Pastino, tinan mo, may itim at puting isda. Ay no, Kuya Pastino. May itim at puting isda. Tingnan niyo, dali.
So, tatlong di pa lang pala to. Ano ibig sabihin, may kababawan pa to.
Ayun oh, Pastino.
Pero hindi ko na kaya yun. Dati naninisid ako mga pare ko eh. Para kaya ko hanggang dalawang di pa lang, ngayon hindi na. <laughs> Sa hindi na ako marunong manisid. <laughs> Kaya pag sumisid tayo, patay na. Hello po, magandang hapon po.
Hapon po.
Marami ka ng huli tay?
Wala pa.
Ikaw umpisa pa lang po.
Mm.
Ayun. Gaano kalalim yan tay?
Siguro mga tatlo o apat.
Apat na di pa. Hindi ko na kaya umahon nun. <laughs> Taga dito lang po kayo?
Sa bayan.
Ah, sa bayan. Lagi po kayo namimingwit dito tay.
Bihira.
Pero palagi naman maraming huli. Hindi naman nasisiro.
Merong panahon.
<laughs>
Tulad niya, wala pang sibat. May mag-iisang oras na.
Ay, mayroon po talagang matumal din na pagsibad ano po. Sige po, salamat po.
Ayos ang pwesto ni Itay doon, no? Tay, ayos ka lang dyan. <laughs> Gandang hapon po. Marami nang huli, Tay.
Wala pa.
<laughs>
Karating lang namin.
Kararating lang. Pwede naman pala po dito ang bisikleta, ano?
Bike lang.
Oo, yung motor lang ang bawal. Oh, nakakapagod nga talaga po isang balik din, eh. Oh. Haba. May isang kilometro kaya po ito?
Wala.
Oo. 1 kilometro yan, pasimula doon.
Yan?
Sakto?
1,000 meters.
1,000 meters. Ah, sakto nga. 1,000 meters. May idea kayo kung ilang taon na itong Coco na to?
1970.
1970, nagumpisa.
Oo.
Nung nagsara po siya,
Mga 19 early 80 yata, sarado na to.
mga 80s din po. Ay, ibig sabihin, ilang taon lang, 10 taon lang ano.
Medyo masama ang history nito eh. Ni Marcos.
Ayun, may nahula ni si tatay. <laughs> Ayun, galing. Ah. Ano tawag? Alam ko yan. Sigapo yan. Lapu-lapu ba? <laughs> Oo, di ba?
Lapu-lapu.
Ay, sigapo. Lapu-lapu. <laughs> Galing.
Pare, hindi na ako zero ha.
<laughs> Nadaig si tatay. Wala pang huli si tatay. <laughs> Si sir, hindi na siya na zero.
Hindi na ako zero.
<laughs> Sarap mamingwit dito mga pare ko. Yung daming isda, lalaki. Ah, yung pa, ito na. Mararating na natin yung dulo mga pare ko eh. Woo! Finally, malapit na tayo. Yes. Ayan. Grabe pala yung laman ng gitna nito mga pare ko. Nakakatakot na dito. Oh. So ito na yung ano, pinakandulo nitong, ayan mga pare ko eh. Ito na yung pinakandulo nitong Coco ano. Ayan kung mapapansin nyo mga pare ko eh, oh. Tinan mo, kahit hanggang dun lang talaga. Ayan. Natatakot na akong pumunta kasi wala nang laman yung mga ilalim ano. Eh, dito nga ako nakatungtong eh oh. Pero nakakatuwa mga pare ko dito, grabe. Grabe mga pare ko. Wow.
Ayun. Finally mga pare ko, narating na nga natin ang dulo dito sa Coco. Ayan. Ayan, dito sa dating pier dito sa Atimonan, Quezon. Ayan. Oh, nagtagumpay ako pare ko. <laughs> Kaso natatakot ako. <laughs> Yes! Woo! Ayos, Parengtecs. Ayan, magmula doon sa dulong yon hanggang dito mga pare ko, ay 1 kilometro ang lalakarin mo. Ayan, bawal nga motorsiklo na pumasok doon mga pare ko, at pwede bisikleta. At sa mga gustong mamingwit mga pare ko, ay pwedeng pwede, open na open po ito sa lahat mga pare ko. Kaya naman, kung gusto mo makahuli ng mga isda at hindi ka natutubog sa tubig pare ko, pumunta ka na dito sa Coco, dito sa Atimonan, Quezon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.